Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, labing isang katao huling may bitbit na halos kalahating bilyong pisong cash sa Cebu Airport. Dalawang senior citizens patay sa stampede sa umano'y bayaran ng poll watcher sa Zamboanga. Liquor ban at pagtatapos ng kampanya nagsimula ng ipatupad.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Siyam na banyaga at dalawang Pilipino ang naaresto sa Mactan-Cebu International Airport matapos mapag-alamang may bitbit ang mga ito na four hundred forty-one point nine two million pesos at iba pang currencies at sinasabing may koneksyon sa kaso ng pangingidnap at pagpatay sa Chinese na negosyanteng si Anson Que. Ayon kay P N P spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, nang tanungin ang mga suspect kung saan nanggaling ang pera, iniabot ng isang suspect ang isang certificate mula sa isang kasino sa Cebu para ipakitang premyo umano nila ito sa kasino. Mula ang certificate sa junket operator na White Horse, na isa sa dalawang junket operators na nagmamay-ari ng e-wallet kung saan na-trace ang ransom money na ibinayad ng Que family. Bukod sa higit four hundred forty-one million pesos na cash, nadiskubre rin ng one hundred sixty-eight thousand seven hundred thirty U S dollars na cash at one thousand Hong Kong dollars na cash sa kanilang bagahe. Walang maipresentang dokumento ang mga suspect na nagpapahintulot sa kanilang magdala ng malaking pera. Dalawang senior citizens ang nasawi habang sampu ang sugatan matapos humantong sa stampede ang umano'y payout ng isang grupo ng mga kandidato para sa Watchers sa Barangay Tumaga, Zamboanga City. Sa video na kuha sa insidente, makikita ang pagdagsa ng mga tao para makapasok sa isang hotel matapos umano silang makasagap ng balita ng pamamahagi ng tulong pinansyal na umano'y konektado sa isang partidong kalahok sa eleksyon. Kalaunay napag-alamang hindi totoo ang ulat. Ayon sa Zamboanga City Police Office, isang poll watchers orientation ang idinaos sa lugar. Idineklarang dead on arrival sa Zamboanga City Medical Centers ang dalawang senior citizens edad eighty at setenta y kwatro anyos, habang sampu ang nagtamo ng minor injuries at kasalukuyang nagpapagamot sa ospital. Iniimbestigahan na ng otoridad ang insidente. Nagsimula nang ipatupad kaninang alas dose ng madaling araw ang liquor ban bilang bahagi ng eleksyon na gaganapin bukas Mayo dose. Alinsunod sa COMELEC Resolution Number one one zero five seven, ipinagbabawal ang pagbebenta, pagbili, pagbibigay at pag-inom ng alak at sino mang lalabag ay may katumbas na parusang isa hanggang anim na taong pagkakakulong, matanggalan ang karapatang tumakbo at bumoto sa halalan. Tatagal ng hanggang eleven fifty-nine p m ng May twelve ang liquor ban. Kasabay nito, ipinagbabawal na rin ang pangangampanya ngayong araw.
Pinaalalahanan din ng mga botante na magsisimula ang early voting hours para sa senior citizens, P W D at buntis five A M hanggang seven A M bukas, habang ang regular voting hours ay magsisimula ng alas siyete ng umaga at tatagal ng hanggang alas siyete ng gabi. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.